Bakit kailangan pa ng mga sagot sa bakit, kung ang iyong mata naman ay mismong nagsasabing, oo, huwag ka nang muling lalapit? Paano mapupunan ang mga pagkukulang kung sa bawat alay ko ng pag-ibig ay siya namang tapon mo nito parang basura sa paligid? Hindi ba talaga kayang maayos ang hindi pa naman tapos? Ang mga pangako ba'y tunay ng inagos? Ikinubli mo lang sa isang tabi upang makita kitang malakas sa kabila ng sakit na iyong dinadanas. Upang masabi mo sa akin na ayos lang lahat. Upang hindi ko isipin na ako'y nagkulang at hindi kailangang punan ng mga namumuo sa isip mong hindi naman dapat. Ano ba ito? Laro? O isang pagsubok na kung saan ay kailangan mong sumubok upang malaman mo ang iyong hangganan, kung hanggang saan ang iyong patutunguhan, o baka panaginip naman ito na iniisip mong masyado, kung kaya't sa iyong isipan ay nakabuo ka ng ilusyon na hindi sigurado. Siguro nga'y may mali ako, pero sana sa bawat pasensya ko ay nararamdaman mong nandito ako upang damayan ka. Hindi para dagdagan ng mga hinala at takot, maging kaba. Nag-aalala lang naman ako sa'yo.